Bata! Uy, bata! Bakit hindi mo sinusunod ang nanay mo, bata? Reklamador ka raw? Ha? Kayong mga pasaway, gusto niyo bang matulad sa akin? Tingnan niyo ang itsura ko. Gusto mo bang maging ganito din ang itsura mo? Kapag nalaman ko na hindi ka pa din sumusunod sa mga sinasabi ng nanay mo, pupuntahan kita dyan. <laughs> Lalabas ako rito para kunin ka. Total, mahilig ka magpasaway. Puro ka na lang reklamo. Isasama na lang kita sa kaharian namin. <laughs> Madilim doon, bata. Marami kang magiging kalaro doon. Maraming aswang, maligno at multo. Maglalaro kayo doon ng hide and seek at habol-habulan. <laughs> Gusto mo ba ng ganon? Kung ayaw mo, sundin mo lahat ng sinasabi ng mga magulang mo, bata. Huwag matigas ang ulo.